diyan yeah, na po tayo guys sa ilog guys kay ngarirag mo ni Udto. Da, yeah, mangulay na po. Amo guys, mukhang mukhang guys. Ano? Unja sudan guys. Pait po lang sa bawa ni. Pait ang sa bawa. na to so, so, Ayaw na takbi. Okay. Oke, okay, so aku anu. So guys muli hook. Betan. Itu aku enggak bisa menjabuh. Nah, dia tahu orang narong nih. Apa? Oh,